Ito po mga ka-idol, ito po ay gamot po ito. Kumuha ako dito kasi sabi ng half sister ko, kukuha kami ng ano, ang tawag ito ay tawa-tawa. Kasi yung bata niya parang naano sa lamok eh. Ito, ito lang kinukuha ko. At saka ito, at saka yung time na nagkaano rin ako, uminom ako dito noon kasi okay to, mga kaibigan, mga kaidol. Yan. Yung tawag ito ay tawa-tawa po. Tawa-tawa. Yan, yan. Kailangan mo lang ano, kailangan mo yung linisin yung ano, at saka pakuluan mo ito. Okay. Ako naman, madami pa. Ito tayo mga ka-idol. Ito pamangkin ko po. Okay. Ito yung ngayon eh. Si Linlin Rose. Linley at pa yung pangalan nito eh, Linley.
Linlin Rose.
Linley Rose. Okay.
Linley Rose. Linley Rose.
Linley Rose. Okay. Siya po. Okay na. Okay. Kailan po na ano to manang, kahapon lang o ngayon lang?
Kagabi.
Kagabi po ito na ano, nalalagnat. Okay. Okay. Linlin, ilang taon po ito? Oh, hindi pa ito naabot ng 1 year. 5 months pa po ito.
5 months pa.
Oh, malagna't ito sa bata. Nako, kawawa talaga po. Ito ako mga kaibigan kasi tulungan ko po itong ano sister ko kasi saka yung ano kasi mga ka-idol, yung kapatid ko wala po talaga itong ano asawa. Matagal na po ngayon hiwalay ito sa kanya, kanya binuntis eh. Binuntis pa tapos hiniwalay sila. Kaya ito sa akin kasi wala ibang malalapitan. Kaya ito ako ngayon. Tinutulungan ko lang to. Yan po talaga si sister namin, yung half sister namin yan to. Kaya, ito siya po ang pinakamatanda namin kapatid. Siya po si Lucy Y. Rangas. Yun po. Kapatid kami sa ano, sa ama. Kaya yung Y, yung Yangson po, yun kami magkapatid. Pero yung Rangas po yung apelyido niya sa kanyang papa ko. Kaya siya po ang pinakamatanda naming kapatid.
Kawawa talaga po. Kasi ganito lang mga ka-idol, walang asawa at lahat po kami, wala po kaming ano, wala kaming bahay lupa. Kasi yung mga kapatid, yung mga magulang po namin hindi po nag-ano sa amin eh. Kasi mahirap na po kami. Kaya ako, mga ka-idol, ito ako sa government, nakitulong lang po ako sa kapatid ko. Kasi nandito ako sa government, may konting sahod po. Kaya nakatulong din ako. Kawawa talaga si ano, si Linlin, Linley Rose. Kalagay po ito ng apelyido po ito ay Rangas o ano, Monter. Okay. God bless pa, God, ano ga, God bless. <clears throat> Laban lang po ga, ha? Laban lang po. Laban lang po. Okay.